Tinawagan ako ni Kuya Rider para i-deliver yung parcel na in-order ko online. Para ito sa aming go bag. Para kasi sa amin, iba na rin yung handa ka at alam mo kung ano ang dala mo in case of an earthquake, lalo na sa aming nakatira sa fourth floor. Kaya tara, samahan niyo akong mag-ayos ng aking go bag. Unang-una sa aking listahan ay syempre dapat mayroon kang extra bag. Then, meron kang dalang betadine, gunting, multi-purpose knife card, whistle, tape, hook, or buckle. Kasama rin dito ang emergency blanket, mga alcohol pads, at syempre, triangular bandage, gauze pads, at tweezers. Meron din tayong survival bracelet may compass, bandage, ice pack, at ang manual operated flashlight na kahit ilang pindot lang, eh, iilaw na agad. First aid kit pa lang yan. Marami pa tayong ilalagay sa ating emergency go bag. Next, meron din tayong tissue, kandila, kasama rin ang camping cutlery tool na birthday gift sa akin last year. Well, isasama ko na rin sa bag. Siyempre, tubig. Hindi dapat nawawala sa ating go bag. Magdadagdag din ako ng inflatable pillow, arm reflectorizer, at magdadagdag din ako ng identification cards with contact details at emergency hotlines. Well, dapat meron din ito. Portable towel, isopropyl alcohol at personal hygiene kit dapat meron din. At syempre, energy bar na may shelf life na tumatagal lang hanggang twenty years. Aba, mahirap na. Meron din tayong climbing rope since nasa mataas kaming lugar, so that's definitely a must-have sa aming go bag. Wet wipes, face masks, at portable rechargeable fan. Kailangan na kailangan din yan. Naglagay din ako ng double A batteries, mini cutter, at rechargeable lamp na matagal na namin ginagamit at nabili din namin ito sa Decathlon. Siyempre may portable power bank na twenty thousand milliamperes, canned goods, at glow stick na nabili rin namin online para kung kinakailangan, meron kaming alternative na ilaw. At para makilala kung kanino ang go bag, naglagay ako ng name tag for identity. Actually, marami pa akong kulang sa go bag tulad ng extra damit, underwear at iba pang gamit. Pero so far, ito na munang masasabi kong mga basic needs at pinakakailangan. Harinawa nakatulong ako sa inyo kung sakaling maghahanda rin kayo ng inyong emergency go bag. Mainam pa rin ang pananampalataya at pagdarasal sa Maykapal na sana'y wag natin kailangan gamitin ito. That's it po. Always stay safe everyone.